Mataas ang singil sa aming kuryente. Paano kaya ako makakatipid sa kuryente at mga bayarin?
Maaari mong gawin ang mga sumusunod upang mapababa ang singil sa kuryente.
Isang halimbawa ay ang pagpapalit ng incandescent bulbs ng L E D lights. Bukod sa mas mababa ang konsumo, mas tumatagal din ito kaysa sa incandescent bulbs.
Palitan ang mga lumang appliances ng mga energy-efficient na gamit. Tingnan ang energy label ng mga appliances. Mag-generate ng kuryente gamit ang solar panels para sa pansariling konsumo at para may magamit na sustainable na renewable na supply ng kuryente. Magsimula sa maliit na solar system at magdagdag ayon sa kakayanan at budget. Ang inisyal na puhunan ay maaaring mabawi sa matitipid mo sa loob ng ilang taon. Ang mataas na kalidad ng mga solar panels ay tumatagal ng hanggang tatlumpung taon na may kaunting maintenance. Siguraduhin ayon sa pangangailangan mo ang inyong electrical layout. Gumamit ng label para sa circuit upang madali itong mahanap at parating balutin ang mga kable ng electric conduits para sa inyong kaligtasan at paggamit ng eco-friendly at episyenteng electrical solutions. Di lang nakatipid si Ed at Gina, nakatulong pa sila sa kalikasan. Para sa mga karagdagang detalye at kalkulasyon, maaaring kumonsulta sa inyong microfinance institution. Panoorin natin ang susunod na video tungkol sa plumbing.